Karumal-dumal to. Yung itsura niya po, nasa ospital siya at naka-oxygen po, ano? Daming tubo sa katawan.
Opo, sir.
Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon din po, Senator Tulfo.
Nakakalungkot po itong reklamo ilalapit niyo po sa amin. Pwede ho bang pakikwento sa amin, sir, yung pangyari?
Base doon sa sinabi po sa akin, sir, ng tiyahin niya, sir, yung anak ko po, nanood po ng event doon sa Compostela, sir.
Okay.
Bandang Compostela Valley Province
Compostela, Bali.
Davao po.
po, ma'am.
Davao de Oro po.
Opo, sir. Pagkatapos ng event, hinatid nila yung kaklase nilang isa, sir. Bali, tatlo sila sumakay sa isang motor. Pagdating po nila sa boarding house, ng kaklase nila, yung anak ko po naiwan sa labas. Yung dalawang kaklase nila, doon po pumasok, sir. Pumasok sa boarding house. Saka po maya-maya may biglang dumating na motor na TMX, sir. Kulay itim daw. Hinampas yung anak ko, sir, ng bato.
Hinampas ng bato.
Opo, sir. Nung nakamotor. Tatlong tao na, at tatlong kabataan din nakamotor.
Okay. At nasaan po yung anak niyo noon? Nasaan siya? Nasa motor din?
Opo, paano, sir, nakapark po yung motor na sinakyan nila ng tatlong kaklase, sir.
Okay. Pero, opo, sa saan banda po siya hinampas ng bato?
Hinatid po nila yung kaklase. Dito po, sir, bandang ulo saka dito.
Hindi, ibig sabihin, sir, na naglalakad siya?
Nasa gilid ng motor po, sir, nakapark na motor.
Ah, nandun siya sa gilid sa nakapark na motor.
Opo, sir.
Pagkatapos may dumating, tatlong kalalakihan, sakay din ng motor at
Bigla siyang hinampas, sir.
bumabang isa, sinampas siya.
Opo.
Okay. At yun na nga po yung tama sa kanya.
Opo, sir.
Serious siya ngayon sa ospital. Saan ospital po ito, sir?
Bali, nakalabas na po nung nakarang araw, sir. Nasa bahay na po ngayon, sir. Yung anak ko, sir.
At ang impormasyon na karating sa amin, hindi po itong unang pagkakataon na may nangyaring ganong insidente ng pamumukpok sa ulo ng bato o martilyo sa mga biktima na umabot na sa 4 o 5, sir.
Opo, sir. Opo, sir. Bali, pang-apat po yung anak ko, sir. Tapos may sumunod na po na pangyayari. May dalawa na rin po nasundan simula nung sa anak ko, sir.
Sa magkahiwalay na araw o parehong araw?
Magkahiwalay po, sir.
At parehong lugar?
Parehong lugar lang po, sir. Sa Compostela din po.
Nasa isang barangay lang po, Idol.
Yung isang barangay lang po.
Opo, sir.
Wala pong nahagip ang CCTV na plate number o anything na para makatulong na matukoy mga suspect, sir?
Wala po, sir. Nung tumawag ako sa pulis, sir, may pinuntahan daw silang CCTV. Naka 360 po daw, sir, yung CCTV. Tapos yung isa-isang anggulo doon sa shell, hindi po daw na-record kasi puno daw yung SD card. Pero may na-recover daw na ano, sir, na sombrero saka flashlight.
Okay.
Yun yung sabi ng witness, sir. May na-recover.
Sombrero at flashlight.
Yun po sana, sir, kasi sabi ng mayor, may lead na daw sila, sir. Pwede naman po sana yung suspect nila maimbitahan na mai-match lang yung fingerprint doon sa ano, sir, sa flashlight.
Correct. Tama, tama. Yun po sana sasabihin ko rin.
Kausapin natin si Lieutenant Colonel Gomersendo Diwata, Chief of Police ng Compostela, Davao de Oro. Colonel, magandang hapon po, sir.
Hello sir, good afternoon po sir.
Okay, kaya po kami napatawag. Ito po ay may kinalaman sa pamumukpok sa biktimang si Markel Noriel na na-hospital po siya. Meron na ho ba kayong development sa kaso?
Yes sir, actually sir, nung isang araw nung pagkalabas ng victim, pinapapuntahan po namin sa investigator. Ipinapakita po namin yung picture sir nung suspect kung na-identify or na-recognize ba talaga niya yung suspect namin. Eh ngayon sir, during ano sir, hindi pa man siya fully recovered sir kasi may yung mata niya sir naapektuhan. Kaya sir, nagano kami na bumalik muna sa station, then hintayin namin na ma-recover yung mata niya para ipaano talaga namin sir kung talagang totoo yung sinabi ng witness namin na yung suspect, iyon talaga ang gumawa ng krimen sir.
Okay. So paano niyo po napili yung suspect?
Yung suspect kasi sir, siya yung lumapit doon sa kakilala namin kasi nag-conduct kami ng investigation at nagsabi na yung suspect sir, kaibigan niya dati. Ngayon sir, nagkaroon sila ng conversation at nagkumustahan sila sir at tinanong niya kung saan siya ngayon.
Mhm.
Tapos, kung sabi ng suspect sir, sabi niya, umalis na ako diyan, kung nasa Davao ako kasi na-involve ako doon sa yung may nangyari daw sir na kuan, yung kay Alibangbang sir.
Okay. Okay.
Kaya yun ang lead namin sir. Tapos yung picture naman sir na pinakita ng witness, ipinapakita din namin doon sa kasama ni Mr. Alibangbang sir na si Jid Labiste. At sinabi niya sir na although hindi man 100% pero nasa mga 80% yung tao nasa picture na yun daw talaga ang pumukpok ng bato ni Alibangbang sir.
Colonel, meron pa po ba kayong na-recover na mga CCTV po?
Ma'am, mayroon kaming na ano na CCTV pero hindi talaga klaro ma'am. May CCTV doon sa isang establishment doon sa may isang eskwelahan sa harap mismo nung nangyari ang krimen. Ikaso ma'am, hindi daw na full na yung memory ng CCTV nila. Ngayon, may isang CCTV sa MDRRMO na nahagip yung suspect kaso hindi talaga makita yung mukha ma'am kasi yung sa reflection ng ilaw ng motorcycle.
Okay. Meron daw pong na-recover na sombrero at flashlight.
Po, sir.
Sabi po ng father ng victim nandito ngayon. Totoo ba?
Sir, yung sa pagkakaalam ko sir, at yung nandito sa amin, yung kalo lang sir. Yes sir.
Okay.
Nasa amin ngayon sir.
Wala ba mga pangalan o initials diyan sa kalo, sa sombrero?
Walang ano sir, walang initial talaga sir. Kaya titingnan namin sir yung sa Facebook ng suspect namin sir kung Mayroon bang ano doon, sir, na kahawig doon sa kalo? Negative, sir.
Si John Lester Alibangbang, ito po yung pinaka-latest victim. Ano po? Ito po yung anak ni Sir Mario nandito sa amin ngayon. Bakit pang-apat na victim na po siya ata o pang-lima? Wala ho ba kayong ginagawa na hakbang para ma-preempt ito? Because several times na may nangyaring ganong klaseng insidente sa the same place. Hindi kayo nagpo-post ng mga pulis o nagpapatrolya sa lugar na yon?
Sir, nagpapatrolya naman kami. In fact, itong incident lang yung kay John Lister Alibangbang, sir. Ito na yung insidente na nagpa-blatter talaga dito sa station. Mayroong mga previously incident, sir, na nag-aaway kasi mga lasing, nagtapunan ng bato. Pero sir, na ano naman sila doon sa barangay. Kaya hindi na sila dumating dito sa station. Ito lang yung ano, sir, kasi medyo grabe talaga yung nangyari doon kay John Lister Alibangbang, sir.
Okay, so sir, kung ganun pala, nakarating na sa inyo, hindi nga yung pamumukpok eksakto tulad ng nangyari kay John Lester, kundi may mga batuhan, riot, same place. Eh bakit hindi po kayo mag-station ng mga pulis o police visibility sa lugar na yon para hindi na mangyari yung mga di ka nice-nice ng mga insidente tulad ng pamumukpok, pagrarayot, paghahagis ng mga kung ano-ano dyan? It can preempt kung meron po kayong naka-station na police doon.
Sir,
And then dagdag pa niyan, eh dapat maglagay na kayo ng CCTV sa area. Okay sir, go ahead.
Actually, sir, mayroong CCTV doon sa harap na nung nangyari yung ano, sir, krimen. Kaso lang, sir, yung ano, full na yung memory ng ano, sir, yung CCTV na establishment. And then yung hindi naman isang area nangyari yung ano, sir, wala naman talagang riot na ganon talaga kagrabe yung riot, sir, na nangyari.
Sir, ang sinasabi kasi dito ng father, eh yung anak niya, hindi raw unang victim, pang-apat na raw po.
Mayroon.
Sir, magandang hapon, sir. Sir Diwata.
Oh, sir, kayong magandang hapon naman, sir.
Tumawag po ako dyan, sir. Tumawag po ako dyan sa inyo. Sinabi nyo, issue lang, hindi totoo yung ano, hindi totoo yung maraming nabiktima dyan. Sabi ng ano nyo dyan, jail officer, pumunta ka dito sa police station, tingnan mo kung may reklamo ba dito. May nag-send po sa akin, sir, marami po nag-send sa akin. May nag-send po sa akin ng ano, sir, blatter galing dyan sa inyo, referral para sa for medical, sir. Dito rin sa akin, pinasa rin sa akin yung medical na. Pati number niya, number ng biktima, pangalan ng biktima, andito sa akin. Willing siya kausapin, sir, ni Sir Tulfo. Para maniwala lang si Sir Tulfo na maraming incidenting nagawa dyan, hindi lang ninyo na solusyonan.
Oh, okay, wait a minute. So, meron mga blatter talaga sa presinto na magpapatunay na meron mga previous victims na pinamedical pa ng pulis.
Meron po, sir. Opo, sir. Dala ko po, sir.
Dala mo.
Opo, sir.
Oh, Colonel, pakisagot lang po muna.
Katulad nung nangyari nung isang ano, sir, isang araw, mayroong nagpa-blatter dito, sir, Na allegedly, ano din sir, tinapunan ng bato. Pero, kaya pala nangyari yun sir, kasi lasing yung tao, tapos nagpunta doon sa may
Sir, makinig ka muna, sir. Hindi to nung nakaraang araw pa. Andito, sir, pabasa ko kay Sir Tulfo, makikita tong medical saka yung referral galing dyan sa inyo, sir.
May referral pa.
Opo, sir.
Okay. In fact, yung may second victims.
Si Rene Boy Milagrosa, nasa linya din po natin, Idol Raffy. And gayon din po si Mark Noriel Sanama. Ayan po.
Okay, sige. Rene Boy,
Magandang hapon, sir.
kayo po ay biktima rin ng ano po, pamumukpok ng bato, martilyo, ano ho ba?
Pukpok ng bato po, sir.
Saang lugar po?
Sa poblasyon din, sir.
Sa poblasyon.
Compostela.
Kapareho ng lugar na kung saan napukpok din ng bato sa ulo itong si John Lester.
Oh, isang barangay lang po.
Isang barangay. At yan po ay bininater ninyo.
Opo.
Yes po.
Okay. Kayo naman po, Mark Noriel, biktima yung anak niyo ng pamumukpok.
Yes po. Yes po.
Bato pong pinukpok.
Pinupok siya doon sa oval po. Tapos inano ko, nagbablatter po ako.
Nag-blatter po kayo. Same place din po, same barangay.
Opo. Yes po, sa isang barangay din.
Okay. Yung mga namukpok sa inyo, nakamotor at tatlo sila
Hindi, nakamotor po. Ano lang, walang motor sila. Basta tatlo lang sila, biglang mamumukpok.
na naglalakad lang at bigla namukpok.
Opo.
Ilan po sila?
Tatlo po.
Tatlo. Okay. Kapareho dun.
May tsakorno din po yan kasi naigo yung mata ng anak ko sa tsakorno. Mayroon pa nga siyang ano dito eh, sa pilay at saka dito sa ilong.
Anong araw po yon, ma'am? Yung nangyari sa anak nyo?
July 26, 2023 ng 2 a.m. po.
Okay. Yung sa inyo naman po, Sir Rene Boy?
Naglakad din po.
Anong araw po yon?
July 16, madaling araw.
July 16 naman, 2023, madaling araw din.
Yes po.
Okay. At pareho nyo pong pinablatter. Ano po? Ilan po yung namukpok? Ilan po sila magkakasama?
Hindi ko alam, sir, eh. Kasi wala ako ng malay.
Okay. Ayan, Colonel. Sabi mo, riot, bato ng bote, at walang insidente ng kalentulad kay John Lester Alibangbang at wala kayong nakita, natanggap na blatter, etc. Ngayon, narinig mo, yung nagsalita, yung mga previous victims.
Siguro hindi ko lang natingnan yung blatter, hindi lang siguro ako na-inform. Pero yung time na yan sir, nung kasagsagan ng araw yata yan nangyari dito sa araw ng Compostela, merong mga activity sir ba na marami.
Kaya nga sir, dapat pag may mga event yan, may mga piyesta, the more dapat naging alerto kayong lahat, mga pulis. Dapat lahat ng pulis ninyo, wag nyo muna ipa-day off, di ba? Pakiusapan nyo muna na mag-round the clock duty.
para bantayan yung mga tao na nagsiselebrate ng event.
Yes po, sir.
Kasama sa pag-celebrate ng event. Full force dapat kayo. Tapos, yung mga lugar na critical na sa tingin ninyo, palaging pinangyarihan ng gulo, doon kayo pumoste ng mga pulis para ma-preempt.
Yes, sir.
Ito, official medical certificate saka official blotter, tapos hindi mo alam. Alam mo naman, interview namin kayo tungkol dyan. O hindi mo man lang binasa muna yung mga blotter nyo before talking to us.
Yes, sir. Copy po, sir.
Sir, di ba nung time na yon, nirescue niyo yung anak ko.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Yung time na yon na September 16, alas 2 ng madaling araw, nirescue niyo yung anak ko, di ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Tapos may ano kayo doon, sir. Alam niyo naman siguro, kasi police kayo, sir, di ba? Nag-imbestiga kayo. Yung weapon po na ginamit doon, sir, imposible naman po siguro, hindi niyo tinanong ng mga tao kung anong weapon na ginamit.
Yung bato yun, sir. Yung bato yung ginamit.
O, bato. Bato po, sir. Hindi niyo po kinuha, sir. Alam niyo po palang bato yung ginamit pamukpok sa ulo ng anak ko, sir.
Yun din ang tinanong ko sa mga investigator na nagresponde doon. Kasi wala man ako sa that time na
Hindi, sir, pakisagot lamang po. Yung pong bato na ginamit sa pamumukpok, hindi ba na-recover o kinuha ng inyong mga investigador para ebidensya pagdating sa pagsampa ng kaso sa korte, Exhibit A?
para wala nakuha, sir. I-ano ko muna yung investigador ko, sir, kasi sa pagkakalam ko parang wala yata, sir. Yun ang pagkakamali.
At bakit wala? Importante po yon.
Yung nakuha lang kasi doon sa crime scene, yung kalo lang, sir.
Napaka-importante po yon. No, sir. See, buti pa itong tatay ng biktima, mas alam pa ang tamang proseso sa pag-imbestiga, ang SOP sa pag-imbestiga. In a crime like this, na meron na ospital dahil sa pamumukpok at gamit ang isang bato, yung bato dapat ni-recover ninyo at dinala nyo sa presinto, i-process ninyo para yan later on, pagsampa nyo ng kaso sa korte, matapos nyo ma-identify yung tunay na suspect, gagamitin nyo pong ebidensya yon.
Ah, bato at nakuha.
O ngayon, pag hinanap ng korte, nasaan na yung bato na ginamit na pumukpok dito sa victim? Ano sasagot mo? Eh, Your Honor, wala eh. O di napagalitan ka ni judge.
Yun lang yata, sir, ang pagkakamali ng investigador ko, sir, at saka doon sa deputy ko, sir, na nag-responde doon.
Yan ang dahilan kung bakit maraming mga kaso ang nadidismiss against sa mga suspect sapagkat hindi marunong ang mga investigador ninyo mag-process ng crime scene.
Dami na po nawala ng pag-asa dyan, sir. Yung mga nabiktima.
Therefore, I might request for you to be relieved in your position kasama na po mga investigador ninyo. Kahapon po meron na po ako naparelieve na isang major at siya po ay matatransfer sa Tawi-Tawi. Baka, pero sir, siguro ayaw mo maging ganun ka katulad doon sa major na pinarelieve ko kahapon. I'm sorry, sir.
For me, tatlong beses na kasi sir eh. And yet, hanggang ngayon, hindi nyo pa rin nahuli yung suspect. Kung maagap lang sana kayo, hindi na sana umabot ng tatlo. Tatlo, apat.
Bali, ano po sir? Bali, pang-apat po yung anak ko sir.
O, pang-apat na itong si Mr. Alibangbang. Sana, anong mangyaring una? Okay, sige. First time lang ninyo makarating sa inyo yung ganong klaseng insidente. Nung mangyari pa pangalawa, in the same barangay, abay dapat nagtaka na kayo. Nagpakalat na kayo mga pulis ninyo para mahuli yan at pare-pareho yung oras, madaling araw. Dapat yung oras na yon, umikot-ikot na yung mga pulis nyo. Unmarked vehicle para huliin lang kung sino mga yon. Yung mga CCTV camera na pwedeng daanan ng mga suspect, yung mga may-ari ng establishmento, yung kinakausap nyo sana, gumagana po ba yung inyong CCTV? Yan po ba ay maayos? Puno na ba o hindi pa? Ganon dapat ang ginagawa ninyo. Ikaw maging yung blatter, hindi mo alam.
Yung sa akin po sir, pinapunta ko kahapon yung kapatid ko sir sa police station.
Mariano.
Inutusan ko po yung kapatid ko sir na kumuha ng police blotter. Tinanong pa po yun nila yung kapatid ko sir kung para saan. Kahapon pa po nila ginawa yung blotter sa anak ko sir. Kahapon pa po mismo. Kung hindi po ako sinibihan ni yung staff nyo sir na kukuha ng police blotter, hindi pa po nagawa sir.
Ayaw.
Kahapon pa po nila mismo ginawa.
O, Colonel.
Sir, yung blatter, sir, andyan na nagawa na yan. Kahapon lang sila naghingi. Hindi naman pwede i-antedate natin yung blatter. During the incident na nangyari, mayroon talaga yung blatter. Eh, kaso, kahapon lang naghingi talaga ng copy.
The reason bakit ka dapat ma-relieve kung ako ang tatanungin, Colonel, command responsibility ang tawag nito. Tatanga-tanga po ang matauhan ninyo. Therefore, ikaw ang sasagot sa kanilang katangahan. Kaya lumalaganap yung krimen dyan, particularly yung pamumukpok ng bato sa ulo ng mga victims. At ang pinakalatest, ayan po, grabe. Halos hindi na makita. Therefore, you are not doing your job. Di ba, Colonel, sir?
Yes, sir. Yes, sir.
Kaya kung hingin ko yung pagkakatanggal sa iyo dyan sa pwesto para siguro isalang ka sa isang retraining program, hindi mo ako masisisi. Tama po.
Yes, sir. Copy, sir.
Mayor Levy Ebdao, Compostela, Davao de Oro. Mayor. Sir, magandang hapon po, Mayor Ebdao.
Good afternoon. Good afternoon po, sir.
Meron po kayong gustong sabihin tungkol dito sa kaso pinag-usapan namin, Mayor, sir?
Ay, yes, sir. Actually, sir, it is an unfortunate event in our municipality, sir. Kasi na tuloy-tuloy kasi yung nangyari sa municipality po namin. However, sir, we are trying our best po to solve the cases po, sir. Nung mga recent nangyari last July and then naulit po sa September, sir, we had several meetings, sir, and I am sure that our chief of police is doing also what he can do po to increase his intelligence network po para po makita po namin, mahanap po namin yung mga suspect po, sir. Actually, may mga updates na naman po, sir, with regards to yung sa kaso po, sir.
Kaso lang po, hindi pa po nila dinadivulge yung information po.
Pero Mayor, apat na victims na po eh. O, alam ko po yung mga pulis natin dyan, meron po silang tinatawag na intelligence funds. So, gamitin nila intelligence funds, bumili sila ng information sa mga assets, kung sino man mga yon, para matukoy na talaga itong mga suspect na to.
Yes po, sir.
Dahil paulit-ulit na lang po. Huwag natin time pa na yung pang-anim eh mamamatay. Buti na lang lahat buhay. Are we gonna wait na may mamatay bago talagang puspusang magsisipag yung mga pulis po natin, Mayor, sir?
Yes po, sir. Hindi po, sir. Kaya nga I instructed the police, sir, to increase police visibility. And yung last po na Municipal Peace and Order Council meeting po namin, we requested for additional CCTVs po doon sa municipality namin po.
Opo.
And then pinatawag ko po yung barangay captain namin, especially po sa barangay Poblacion, to help po kahit po yung mga tanod and yung iba pang mga volunteers po namin sa peace and order po, pinakausapan na din po namin.
Opo.
And actually po, dito po sa barangay, the incident happened in the same barangay, sir. That is why as municipal mayor po, sir, halos every day ako ngayon nagko-conduct ng barangay consultation and information po sa per purok po namin, sir, para po na mas mabilis yung action po namin. And aside po in finding the suspect, sir, yung information din namin po as of the moment para po na to inform the parents po na hindi muna palabasin. Actually, sir, we also implement the strict implementation of curfew din po kami dun sa in our municipality po.
Mayor, meron na raw pong suspect ay mga pulis natin. So baka pwede, Mayor, sa tulong po ninyo, eh, utusan niyo po yung kapulisan niyo dyan na bilis-bilisan po yung pag-process doon sa information na tanggap nila about that certain suspect para malaman natin kung talagang siya at kung siya, eh hulihin at kasuhan na kung ano pang pwedeng gawin.
Opo, sir. Yes po, sir. Yun po yung talagang instruction ko sa PNP namin, sir, na bilisan. Actually, even our Congresswoman, Maricar Zamora po, sir, yun din yung directive din niya sa amin na pabilisan na po talaga yung investigation po.
Opo. At saka Mayor, meron bang sapat na street lights sa mga lugar na kung saan madalas mangyari yung pamumukpok?
Actually, sir, sa barangay Poblacion talaga, sir, kasi it is just my first year in being the mayor of our town po, sir.
Opo.
During my term po, sir, nagdagdag na po kami ng mga street lights sa in the whole municipality po, solar street light.
Opo.
So, kaya lang po, ay yung ibang around, I think around 9 million na po yung na-spend namin, 8 to 9 million or more than that po for the whole municipality. Kaya lang po, dito po sa certain barangay, barangay Poblacion po, 3 million pa lang po yung na-allocate namin for solar street lights at 27,000 pesos per post po.
Doon po siguro sa mga street lights, pwede niyo pong kabitan ng mga CCTV Para hindi na kayo umasa doon sa mga business establishment na pwedeng sabihin sira o pwedeng maging uncooperative, etc. At least kung at pag-aari po ng syudad na nakakabit po doon sa mga street lights, nakatutok po doon sa madalas panangyarihan ng krimen, then anytime you need it, andyan lang po yun.
Opo, sir. Nagpadagdag na po kami ng another 1 million for CCTV, sir. And then, pinacheck ko na din po sa Sangguniang Bayan yung ordinance po namin, sir, na for those business establishments having capitalization of 500,000 pesos and above are required po na may CCTV, sir.
Opo, tama. Maganda rin po yan. Pero ang sinasabi ko rin po sana doon sa mga area na wala pong business establishments na kahit na po tawag nito, camera na lang doon po sa street lights dahil hindi na po mahagip ng mga business establishment dahil malayo sila, doon kayo maglagay ng CCTV din.
Yes po, sir. Magdadagdag pa po kami, sir. Actually, sir, meron po kaming CCTV cameras pero hindi pa po ganun kadami, sir. Next calendar year or even if makakita ako ng enough supplemental budget po for this calendar year, dadagdag po kami, sir.
Thank you po, thank you. And then siguro, Mayor, makakatulong din kung force multiplier, magbuo kayo ng task force, it may be civilian task force, na kasama po yung mga barangay tanod na magronda-ronda din po, katulong ng mga pulis para ma-preempt po itong ganitong klaseng krimen, Mayor, sir.
Yes, sir. Yes po, sir. Opo, sir. Pinakiusapan ko na po yung barangay captains namin po, sir, na maging active po yung mga barangay tanod talaga po natin para makatulong din po sila, sir.
Okay. Sige, thank you. Mayor, ikaw ang tatanungin ko. Sa palagay mo, i-relieve ba natin to si Colonel Diwata o bigyan pa natin ng chance?
Opo.
Eh, limang beses na raw po may nangyaring pamumukpok under his watch.
Sir, oo. As for me po, sir, kasi po yung investigation namin, sir, malapit na po talaga matapos. Kaya po I am requesting na wag lang po muna i-relieve po, sir. Baka kasi magba-back to zero na naman tayo sa ano natin, sir, sa investigation.
Okay. Sige.
Sige lang po, sir. We will do our best, sir, talaga to solve the case po.
Sige. Sige po, Mayor, as per your request, as a courtesy to you, sige po, hindi po muna ako mag-request na ma-relieve po itong si Colonel at mga tao niya. Sige, papabay ko po sa inyo with the condition na dapat bibilisan po ni Colonel yung kanyang pag-investigasyon upon your, of course, guidance and of course supervision, Mayor, bilang Chief Executive po dyan sa inyong lugar, sir.
Yes po, sir. Yes po, sir. Thank you very much, sir.
Okay, sige. Colonel, oh, despite na paulit-ulit ng krimen, may tiwala pa rin sa iyo si Mayor.
Yes, sir.
Pasalamat kay Mayor, pero pagbutihin mo na, Colonel. Pasalamat ka kay Mayor, sir.
Yes, sir. We will do our best, sir, para masolve lahat yung ano, sir. Anyway, sir, meron na kaming ano talaga, sir, motive.
Opo.
Hopefully, sir, maano na namin yung mga nangyari, sir. Masolve na talaga namin yung mga case, sir.
Pagbutihin niyo po, Colonel. Sana po wala na mangyari, sir, ha? Dahil kapag may nangyari na kahit naawatin pa ako ni Mayor, hindi na ako papayag. Talagang tatawag na ako sa Crame at sabihin ko on the spot, i-relieve ka na. Kapag may nangyari, papalayo lang, knock on wood.
Yes, sir, will do po, sir.
So, siguraduhin niyo, sir, na wala na mangyari, ha? Red alert kayo dyan, red alert.
Yes, sir, yes, sir, we'll do our best, sir.
Sir. Thank you po, Colonel.
Yes po, Senator. Kahit kagabi po, sir, ako po mismo yung nag-ikot po sa Barangay Poblacion.
Yes, sir.
Ayan ang mayor. Yan ang mayor. Siya mismo. Okay. Thank you po, Mayor. Sana po tularan po kayo ng iba pang mga mayor sa iba't ibang lugar, iba't ibang syudad at probinsya. Ibig sabihin, dedicated po kayo sa inyong trabaho at napakasipag niyo po at mahal na mahal niyo po ang inyong constituents. Thank you, Mayor. Saludo po ako sa inyo, Mayor.
Opo, sir. Thank you very much po, sir.
Thank you. Thank you po, Mayor Ebdao. And from time to time, kami po ay makikipag-ugnayan sa inyo. At ganun din po sana sa mga kamag-anak ng biktima, Mayor, para ma-inform sila sa development po na ginagawa investigation ng mga pulis natin, sir.
Yes po, sir. Na bale, nagchat-chat po yung ibang kamag-anak, sir. Kasi po yung victim po, sir, comes from a different municipality po.
Opo.
Hindi po sa aming municipality. Pero may relatives din naman po siya sa municipality namin. Nag-uusap din naman po kami.
Again, Mayor, hanga po ako sa inyo. Mayor Levi Ebdao. Thank you po.
Thank you po, sir.
Mabuhay po kay Mayor, sir.
Thank you, sir.
Colonel.
Yes, sir.
Ayan, pagbutihin nyo, Colonel. Wala na mangyaring ano, Colonel, ha? Ganong klaseng insidente.
Yes, sir.
At gusto ko po, Colonel, by Monday, eh, meron na po tayong suspect na makakasuhan na yung direct filing o regular filing.
Copy. Yes, sir. Yes, sir.
Of course.
Yes, sir. Yes, sir.
At Colonel, pabalikin, paano ko ba sabihin to? Baka may unahan to ng mga ano, ng suspect. Yung bato, Colonel, na ginamit, dapat ipunin nyo yon, i-secure nyo. Eh paano na?
Yes, sir. Yes, sir.
Nawawala na yun ngayon. Colonel, yung rumisponde at nag-process ng crime scene, sibakin mo kaysa ikaw masibak.
Ipa-report po po, sir. Yes, sir.
Sibakin mo, seryoso ako. This time, seryoso ako. Kung sino man yung nag-process ng crime scene, kung sino man yung nag-responde, hindi niya ginawa ng tama yung kanyang trabaho, hindi niya sinunod yung SOP, kailangan siyang masibak at isalang sa isang retraining program.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. We will do po, sir.
Thank you po, Colonel. Sige sir, ganun po muna. Punta kayo doon kay Odette. Si Mayor po ay makipag-ugnayan sa inyo at sa iba pang kamag-anak ng biktima at kung anong klaseng tulong ibibigay. Maging ako po, tututok ako dito yung programa.
Ano sir, sa pira ng sa mata ko sa mata ng anak ko, sir.
No problem, sir. Sige.
Saka sa ilong po.
Sige po, pa-opera natin. Akong bahala. Saan po siya ngayon? Anong lugar kayo?
Na po sa ano sir, sa Mindanao, sir.
Sige po. Akong bahala. Punta ko kayo doon kay Erica, kay Odette. Tutulong po ako. Pa-operan po natin.
Sige po sir, maraming salamat po, sir.
Yes, sir. Anytime, sir. Okay.
Thank you, sir.
Thank you po.